Second Vatican Council mao ni ang atong istoryahan karon. Tingali nalabyan na nato sa milabay po nako mga videos, nagistorya ta ning gitawag Church Renewal o tingali ato na po natakol partly unsa kanang Second Vatican Council. Pero gamay lang nga review, kining Second Vatican Council mao kini ang tigom sa simbahan niadto pang 1962 kutob sa 1965. Nya kini siya nindot kaayo kay batasan gyud sa atong simbahan nga kung duna gani mga butang nga angayang tagnon iresolbar, maghimo gyud na og council kung panagtigom. So kining Second Vatican Council mao ni ang continuation pa sa daghang mga council naghimo sa simbahan. Now, importante ba kasabutan niya di kay mo ni atong gibasihan sa paglihok ron na sa simbahan kay matawag ni siya Operational Council. O ikaduha kini nga gitawag Renewal Council kay kini mo'y nagtakda sa church renewal. Mao nga importante kay ni natong masabtan labi na sa atong paglihok isip mga Kristiyano sa atong panahon. Now, importante kayo, magsugod ta siguro ang mga highlights lang sa may mga importante nga part na yan o mga pagtulunan nga angay natong tagdon. Number one, sa kining point of emphasis, usa kining gitawag mission o trust, meaning to say, unsa may gitutukan. So ang pre-Vatican II o sa wa pang Second Vatican Council, ang gitutukan ng mga kalagnon o spiritual life. Mao gani atong pag-ila sa tao. Pero ang Second Vatican Council nagtagad na sa total human person. Meaning to say, ang tao na nga may lawas ug may kalag. So di pwede nga ang atong tutok kay kutob ra man ta sa simbahan, ang atong perception mga kalagnon lang gyud nga aspeto sa tao. Ikaduha, ang aspeto pod sa role and responsibilities, mga papel ni siya o mga responsibilidad nato. Ang karaan o pre-Vatican II, nakasalalay lang ang tanan ng mga responsibilidad sa mga kaparian. Ang gitawag og hierarchical, no? So tanan halos mga decision making pari, tanan pari. Ultimo magbagting sa kanang bagtinganan, usahay pari na lang magbagting. Pero diri sa ato karon gitawag ni siya people or lay participation nga diin kita mga tao makaapil na kita bisan yano kitang binunyagan. May gitawag lay empowerment. So nganong iapil man ni ang lay empowerment? Tungod kay kaparte man kita sa simbahan. Dili man pwede nga di mo apil, mahimo lang passive ang sama nimo ug nako nga mga laiko. So importante kay niya nga mga pilta diya sa simbahan. In fact, kamaturan ni ani ang simbahan daghan og mga councils, nay Finance Council, nay Parish Pastoral Council, ug uban pang mga committees nga gi-create sa mga lay kon laiko.
Ang ikatulo nga aspeto siguro nga angay tagdon kining gitawag og core of religious life, ang atong gipangbuhat. So ang pre-Vatican, kutob ra gyud ta sa gitawag og religious life, kanang mga nirosaryuhay, sinimbahay, inampuay, minus gani kayo niadto ang gitawag og mga formation kung seminar, no, kung pero nobina hinuon, mga uban pang mga buluhaton, mao na ang religious life. Pero diri sa ato karon, ang a core of spirituality na to nakasalalay na sa gitawag og sacraments and the Word of God. Kining sakramento nagpabilin gihapon, importante kaayo, relevant gihapon ha. Unya na pag Word of God. And this is a very reason why ngano nga kita diri sa bagong simbahan, diri sa BEC, o na bagong simbahan, dili bagong simbahan, na bagong nga simbahan, naghisgot kita nga nag-encourage kita sa pagmanandong sa pulong sa Dios. In fact, one of our activities kini gitawag og family group prayer meeting. Ang lain, mahitungod kini sa atong pagtan-aw unsay kalibutan, no? Ang niadto, ang karaan nga simbahan, ga istorya na ni siya nga opposed to the world, murag mugawas nga kontra nato pirmi ang kalibutan. Mao na nga dili pud sirado pud ta, no? Ang Katoliko murag nabuhi lang para sa mga Katoliko, mag-away na ta sa lain nga mga grupo, no? Pero diri sa ato karon, gitawag ni mutual respect na ana ang pag sinabtanay, no? Unya ang importante kaayo nga makabaton tag kalinaw diha sa kalibutan. So meaning to say, lahi ang pananaw sa Second Vatican Council or naa lay gihatagan og emphasis niya kini gamay ra gyud kay nga butang diha sa hinitabo sa gitawag og pre-Vatican II nga sitwasyon. Mao na nga importante kay ning masabtan ni kay usahay ang atong mga paglihok karong panahon na bisan tuod ug naa ta sa Second Vatican Council nga era, pero nagpabilin gihapon ta nga ang atong mga panghunahon ug mga paglihok simbahan tuwa gihapon sa karaan nga pamaagi, katong gitawag pre-Vatican II. Nahinaot kini nga video magtabang nimo og nako ug manalangin unta ang Dios kanato. Bahin ako, padayon mo pag-support sa atong channel ug sa atong Facebook. Thank you guys.